Hi everyone! Good evening! Kumakain kami ng snack. <laughs> Snack kasi twelve thirty na sa gabi. Yan, ulam namin. Ulam namin, adobo. Yan. <laughs> Nagano kami. Hapunan namin. Alas dose.
Midnight snack.
Oo, iba kami mag-snack. O, mag-alauna na pala. one A M snack namin to. Nag-snack kami ng kanin. Sana makahuya lang ako.
Masakit talaga.
Hirap siyang humuya. Kasi mapuputol na yung ngipin ko. Sa kakakain ng kubos. Kumakain kasi ako ng dates eh. Matamis yan, di ba? Nung tamar.
Mm-mm. Hindi ko hindi ako kumakain yan.
Pero sabi naman, nakalagay naman doon na kahit matamis yan, hindi naman daw yan nakaka, ano, nakakaano ng ano ng tamis niya. Nakagamot nga yan daw sa high blood. Nakalagay doon sana. Nakikita mo ba sa ano, sa Biblia? Nababasa ko kasi sa Biblia na si Jesus pala bininyagan, pinapakain lang ng dates. Yan yung, yung prutas na dates.
Oh?
Walang binyag. Yan lang ang pinakain.
Dito, dito yan yung Biblia.
Dito din. Hindi, yung sa atin. Biblia.
Hindi ako nagbabasa masyado eh.
Tapos yung dito din, sa Quran din, na, na ano din, yung naano ko din sa Quran na kaya pala sila, araw-araw silang kumakain ng dates. Kasi yan din pala, walang binyag din dito. Yun lang din.
Hmm.
Yun lang din ang kinakain dito sa bata pag bininyagan. Yung tama lang. Sabi ko, bakit pareho? Tapos, hindi ako naniwa.
Sino ba pakain?
Hmm? Ayun si, uh, oh, yung may mag-ano, papak, pinapakain lang yung, yun lang ang binyag.
Magulang lang nila. Mm.
So, tinanong,
Siguro pag malaki na sila, ten or ano, ganyan ang edad, no?
si, hindi, tinanong ko si Munira. Walang, kasi akala ko si Ibrahim dati, bininyagan yun. Sabi ni Abri, si Munira, wala naman binyag dito, pinapakain lang ng tamar pagkapanganak.
Mm.
Kaya pala, ganun pala. Sabi ko, tapos sabi ko, bakit ano, kasi sa Biblia, sa ano, sa amin, binabasa ko,
Saan ba nakatira si Ibrahim?
sino Ibrahim? Yung maliit?
Yung batang maliit.
Ano, kapatid ni D- DC, yung amo niya. Nandyan, yung sila nakatira, kay Napisa, malapit sa amo ni Pisa.
Mm.
Pero yung uh, nanay niya, kapatid sa tat, sa amo ni D C na malalaki.
Ah.
Kapatid. Mm, okay lang pala.
Mm. Masarap nga. Sabi ko sa'yo, masarap ang sabaw.
Maasim?
Hindi ah.
Nilagyan na natin maraming asukar. Maasim. Pero
Dami ko nang nakain.
akin na yung mga bawang.
Paborito ako, paborito ko ng sibuyas.
Ah, oo, mas, ay, mas lalo na pag mag, ano, mag, ano ko, lipstick.
Ramadan.
Pag mag-lipstick ako, sibuyas, hiwa ng malaki.
Mm-mm.
Yung buo na sibuyas, buo na. Tapos sobrang sarap mag-lipstick. Wala lang kasi dito.
Wala.
Lipstick or pork stick. Masarap yung pork, pork stick.
Pero may nakikita akong baka dito eh.
Masarap yun.
Diyan sa Utham.
Sa, sa, sa Manila kasi, ang dami ko na natutunan luto doon dahil sa amo ko. Galing magluto ng nanay niya.
Ganyan din ang anak ni Ma'am Jo, Sir Miguel.
Mm.
Sarap.
Hindi talaga ako marunong magluto. Doon ko lang nalaman magluto nung nagtrabaho ko sa Manila kasi yung mama nung amo ko lalaki is ang galing magluto. Adobo, lahat. Siya nagturo sa akin, tinuturuan talaga niya ako.
Sino?
<laughs> Yung nanay niya, sabi niya ganun luto. Lahat. Wala talaga ako nung kahit yung popcorn. Hindi talaga ako marunong magluto niyan. Doon, hindi ko alam talaga magluto.
Popcorn? Nilalagay lang sa microwave.
Hindi, yung sa kaldero. Hindi yung, hindi yung sa microwave.
Ah, pwede. Mag-ano naman yun eh. Kukusa.
Oo, lagyan pala ng mantika. Oh, hindi talaga ako, hindi kung inosente talaga ako dati, wala akong alam kasi 'di ba sa atin hindi naman balibo na <laughs> magbalibo.
Oo nga, no?
Dito.
Bibili ka lang limang piso, ganyan.
Mm. Sa amin kasi na um, mais.
Mahal ang bili, ba, na, mahal na ngayon sa atin.
Iba sa amin, 'di ba dito popcorn. Di sa amin mais yung sinanggi.
Ah, oo.
<laughs> Balibo. <laughs> Tam-tam.
Mm.
Dito eh, mantika lang. Takpan. Oh, wala. Bukad lahat.
Pag nandito si Munira daw, doon kayo matulog sa kabila.
Mm. Sino?
Kami.
Eh, doon. Oo nga.
Sabi ng babae, hindi kayo makikita ni Munira.
Mm.
Kasi doon, doon kita, doon tayo matutulog.
Hindi nga. Hindi nga kayo, hindi nga kayo mag-abot dito.
Sabi niya.
Mm. Bakit, uh, bakit sinabi mo?
Sabi ko, madam, pupunta dito si Munira. Sunod na linggo, bili, pabilisan ako ng atay ng manok. Sabi niya, hindi kayo makikita.
Hindi nga kayo makita.
Sabi niya.
Kasi,
Mapi shoot shoot. <laughs>
mm, kasi pag Huwebes, kayo din, pupunta din doon sa kabila. Sa nanay.
Friday naman kami napunta doon. Mga katulong doon, parang ayaw pa na doon kami iwan. Kasi paano?
Kasi mara maraming trabaho. <laughs>
Oo, yung mga anak kasi, <laughs> mga alaga ko.
Parang ako, parang ako, ayaw kong pumunta yung mga anak niya kasi napapagod ako eh.
Mm-mm. Ay, sabi nila, ba't dito kayo iwan? <laughs> Sabi ko, eh, ah, ba't ayaw doon sabihin sa amo ko?
Hindi ka nagsasabaw, te?
May mantika, bawal sa akin yan.
Sarap kaya. Hindi nakakaano.
Ewan, bakit mamantika yan? Wala naman.
Hindi nakakasawa.
Naman sinili. Okay lang, ubusin natin yung kanin kasi magsayang ako bukas.
Tapos hinanap ko pa yan. Saan? Buti yung itim di naghahanap ng kanin.
Sabi niya, saan yung kanin? Sabi ko, ubos.
Yung itim.
Kinain namin. Kasi lagi kayong nagtatapon ng kanin.
Yung itim di naghahanap ng kanin.
Hindi yan, kakain ng kanin ganitong oras. Tanghali lang yan sila kakain ng kanin. Pagtawanan kapag nagkakanin ganitong oras. Ewan ko, mga
Nagtatawanan din ba sila, te? Mga Muslim?
Ha?
Nagtatawanan din, mga lalaki?
Hmm. Parang inaano ka. Ang ano dun yan.
Parang napakaseryoso kasi nila.
Katulad nung tulad nung kumain ka doon sa Hota na nag-indomie ka. Tapos inulam mo sa kanin. Di ba sabi nung ala, ano ni Ruba?
Oo.
Yeah, yung kanin. Nil, mm, sabi, sabi pa niya, yak, yung kanin.
Tapos, di ba, nahulog, natumba siya na kinaganon. Oo nga.
Hindi, inano sa, ay, ay yung indomie daw sinabay sa kanin. Lalo na yung itlog. Pag kumain kami ng kanin, mahilig kasi kami kumain ng kanin na itlog.
Mm-mm.
Ganun talaga sila. Ganun.
Amo ko na lalaki, pinagalitan amo ko ng babae. Bakit daw?
Kumain.
Kumain ako ng kanin na itlog yung ulam, eh hindi naman daw yun inuulam.
Eh, kain sa atin eh.
Sabi ng amo ko babae, hindi, ganyan sila sa Pinas.
Mm. Tinapay kasi <laughs> pinapalaman das tinapay. Sabi niya, ulam na sa amin yan.
Oo nga.
Masarap din pala. Naubos nga natin.
Dito. Dito parang wala man ibang ulam. Manok lang, no?
Hmm, nakakain. Mm. May isda yun. Alam mo, bakit tumaas yung dugo ko din? Doon kami kinaroba yung parte. Yung hipon ang binanada namin. Alam yung isang kalderong hipon na catering.
Hipon? Ano hipon?
Yung hipon! Pati isda.
Yung malalaki.
Mm. Piniprito na may sarap.
Ah, masarap yun na may...
Parang butter. Alam mo, pinakain kami.
Mm-mm.
Tapos, akala namin tapos na sila lahat. Alam mo, ang kinuha lang namin, yung hipon, pati yung parang carbonara. Yung hipon na isang kaldero, naubos namin tatlo.
Lo.
Kay, kay Roba, isang plato. Kay D C din pa din.
Ano sabi ni Mama Sara?
Wala, sabi lang ng Mama Sara, kunin nyo lahat kasi hanggang bukas. Eh, di kinuha namin lahat. <laughs> Hindi, kasi pag ano kasi yun, tapos na kasi yung bisita kumain.
Buti hindi nagalit.
Ewan ko, hindi yata kumain yung mga bisita ng hipon o isda. Arte sila.
Ay, yung amo ko, hindi rin. Mag, minsan nagabili ng hipon na malalaki. Ako lang din na nag-uubos.
Si Mama Story lang kumakain.
Ano ka mo, ma? Nakaon kami, oh. Amo sa dano.
Adobo. Luto ni ate.
Ano oras na sa atin? Umaga na ba?
Oo, umaga na, alas dose na eh. Ganos David.
Silog pa. Bata gani is
Oo, na bata sa cesarean ko no.
Tapos na akong kumain, guys. Ubos.
Si S
Ubos ang ulam namin. Ubos ang ulam.
Sage ma'am.
Galing si S dito.
Naubos ang ulam.
Mm-mm.
Thank you so much for watching. Maghuhugas na kami ng kinainan namin.
Hindi sa ko makapagwa.
Bye!